Ganda ng pagkakapintura, oh. Alam nyo kung paano ko yan pinipinturahan? At saka yon kay Stalker. Eh, ganito lang yan. Ang gamit natin, paintbrush lang. Paintbrush lang mga gar. Hay, nako, ang daming parts. Yan oh, so nagdatingan na yung mga parts natin. Binilhan na natin ang mga parts. Ito, ito, yan. Yan. Binilhan na natin ang mga parts sa bagsakan. Tapos ito, slim tires, 5100 ng rudder tire, bagong design nila. Tapos Maxxis. Okay, so ito yung isa, buksan natin. Ayan, ito yung gamit nating interior, tatlo agad. Ayan. 1.85, dalawa. Ayan, kasi yung isa tago muna natin. May paggagamitan tayo niyan. Dalawa para dito, palitan natin to. Ito yung isang mags. Tapos yung isa, ayun. Itong, yan, rim set. So, yung rim set, ito, hindi na natin ito i-tubeless itong unahan kasi yan yung mostly nag-handle ng impact. Interior natin yan. Masyadong manipis. Masyadong manipis yung 50-100. Okay. So, ayos. Pakabit natin to. Tapos, let's go. KRX. Mura lang yan. Nasa, ano lang to? 50 yata. Sa Shopee. Sa Shopee kayo bumili para makamura. Baka nga 40 lang ito, 30, 35. Kaya tatlo agad ang binili ko. KRX. Same lang ang brand niya, makapal pa kumpara dun sa iba. KRX. Hindi ako sponsor niyan ha, hindi nag-sponsor yan. Pero ipinopromote ko tong KRX. Ayos to, ayos. Approve. Kukulayan natin yung chassis niyan na katulad nito. Bibili tayo ng pintura. Okay, so tatanggalin natin ang kulay nito. Gagawin natin tong silver para at least pwedeng mala ano ang datingan. Mala Malaysian concept or Thai concept. Ang gamit natin ay liquid sosa. Ito ay panglinis ng CR ng bowl. Ganito lang yan. So, ayun. Natapon pa. Kakaunti na nga. Pahid lang natin yan dyan.
Sampulan natin ha. Yan, natatanggal na yung kulay niya oh. Ang bilis. Kumpara natin dun sa kabila. Diba? Silver na siya. Ayan oh. Tingnan nyo mabuti, silver na siya. Hintayin nyo na lang yan. Ito yung isa, ito yung wala pa. Ayan oh, hindi pa nalilinisan. Silver na agad, wala pang 5 minuto. Ayan oh. Medyo kumukulo-kulo. Babad nyo lang yan hanggang sa totally mawala. Tapos pagkatapos nyan, banlawan nyo ng tubig. Yun lang. Alright. Okay, ang ganda ng pagkakapintura oh. Diba? Ngayon, kung gusto nyo malaman kung anong kulay yan, hindi ko rin alam. Nagpahalo lang ako. Ang gamit natin ay K95. Nagpahalo ako. Ayan oh. Tapos kaunting thinner. Tapos syempre, ang gamit natin, paintbrush lang mga gar. Sapat na yung pahid-pahid na yan. Yan oh. Ganto-ganto lang tayo. Kasi ang advantage naman ng pagpipintura ng papaganto, nakakamura ka talaga. Hindi ka na magpapintura. Pero kung may pera naman kayo pampapintura, ako mahirap lang eh. Yan. Hindi naman tayo kayamanan para magpapintura ng ano, yan. Pero ang gamit natin dyan ay K95, parang sa Ansal yan. So, banawin lang ng kaunti, yan. Banawin lang ng kaunti sa thinner para numipis. Yan. Tapos ipahid na natin. Yan. Ang advantage naman nito, yung mga part na hindi mo maabot ng spray, maaabot mo talaga. Ayan oh. Punas-punas lang yan oh. Oh. Hindi kayo ayos. Oh. Tagalog ano, Tagalog, parang nagpipintura ng bakod. Yan. Oh. Ayos yan. Pag yan natuyo, eh, ayos yan. Basta wag niyong kapalan yung pintura. Tamang manipis lamang yung ano, pagkakapintura niya. Tapos, ang mixing niya ng thinner, tansya lang. Huwag niyo nang pakasukatin pa. Tansya-tansya lang. Oh, yan oh. Yan. Para kang nagpipintura ang bakod baga. Oh. Oh, pag yan natuyo, pantayan.
Ito munang ilalim para napipinturahan yung mga ilalim, yung mga sulok-sulok. Yung mga part na nasa loob. Yun, nasa loob na yon. Yan mga yan. Yan, mapipinturahan yan. Yun. Yan ang sapahid. Pag yan i-spray, katulad niyan, ayun, loob na yon. Pintura lang. Oh. Paintbrush lang ang gamit natin. Marami na namang magagalit sa akin ito. Oh. Oh. Kakulay yan, yung kay Stalker. Yung kay Stalker, gayon din lang. Oh. Ay, ayos naman eh. Ayos man din. Hindi mo naman mapag-differentiate kung buga or ewan. Oh. Para ka nagpipintura ng bakod. Ayos di ba ga? Okay, so ito na yung ating finished product. Ayan oh. Pwede na, di ba? Oh, tingnan nyo mabuti. Oh. Paintbrush lang ang gamit ko dyan. Yun oh, bumakat pa yung kamay ko. Shit. Anuhin ko na lang yan. Rubbing compound ko na lang yan. Kasi hindi pa siya masyadong tuyo. Pinuwersa na agad natin. Ayos din naman. Pag pahuli ng pahuli, pag patapos na ng patapos, padami na ng padami yung thinner. Tapos isang pahid nyo, pag pinahiran nyo papaganyan, huwag nyo nang galawin yon, hayaan nyo na siya mag-settle down. Kasi pag ginanyan nyo pa, pag pinabalik-balik nyo pa yung brush, mabuburahin niya yung mismong coating before. Kaya pagkapatong nyo ganyan, shh, ganyan, ano, wag nyo nang pabalik-balikin. Oh, kita nyo naman, oh. Oh. Ayos din naman. Oh, ayos din. Quality rin, oh. Batay ka dyan, eh. Kakulay din ng kay Stalker, eh, oh. Ayos din. Oh. Pahid lang yan. Kaya sa mga gustong ano dyan, sa mga gustong magpapintura dyan, tapos chassis lang naman yung pipinturahan nyo. Kung wala kayong budget, pwedeng punas-punas lang yan. Basta ang mixture nyo ng pintura ay 2:1, 2 yung thinner, 1 yung ating pintura. O, di ba? Ayos naman, di ba? Okay, so sana may natutunan kayo. Ito ay eksperimento lamang. At kung gusto nyong gawin yun, ito na yung resulta niya. Okay, nakatindig na. Nakakabit na ang monoshock. Baligtad ang monoshock natin kasi hanging ang ating swing arm. Yan, ayun o. Hanging. Hindi siya patulak. Para soft. Kasi extended yan. Tapos nakahiga ang ano, ang ating monoshock. Nakatagilid, nakaslant ng ganyan. Oh. Pero anyway, ito yung ating gulong. Ito yung ating gagamiting kombinasyon sa kanya, 4 to 8, 36. 36 tapos 12 ang loob.
Yan, 36. Siyempre, detail na detail din yan. Stainless ang pagitan, stainless ang ano, naka-hologram ang ating flange hub. Tapos, naka-chameleon ang ating tawag nito, plato, ang ating sprocket. Siyempre, ito naka-chameleon din. Yan. Ito naman, ito yung bagong pintura natin. Medyo ginawan ko ng paraan para magkakulay yung ating kalawangin na tornilyo para hindi na tayo bumili. Ayan. Ayos man din. Ayos. Okay, so may binubuo kong X4. Bali, nabili ko lang to ng 1,000 pesos itong chassis, makina, tapos tangke. Ito, dinagdagan ko na lang ng mga gulong. Pero anyway, binubuo ko siya. Meron tong goma na nakalagay dito. Yan. Ano kayang tawag doon sa goma na nakalagay dito? Bibilhan ko lang. So, comment down below na lang sa nakakaalam. Maraming salamat po.